Gaano mo ba talaga kakilala ang mga tao sa paligid mo? Yung kaibigan mong laging masaya kapag kasama mo, pero iba pala kapag may problema ka? Yung office mate mong palaging mabait sa boss, pero suplado sa janitor? Minsan, hindi sa mga sinasabi natin nakikita ang totoo nating pagkatao, kundi sa maliliit na kilos na akala natin walang nakakapansin. Ang video na ito, hindi simpleng personality quiz o viral listicle lang. Ito ay base sa higit 2,000 taong karunungan mula sa Stoic Philosophy, sinaunang disiplina ng pag-iisip na nagtuturo kung paano maging matatag, makatao at may paninindigan sa gitna ng gulo ng mundo. Sa panahon ngayon ng social media, madali tayong malinlang ng image. Pero ayon sa mga Stoic thinkers tulad ni Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius, kung gusto mong makita ang tunay na kulay ng isang tao, obserbahan mo lang ang limang bagay na ito. Hindi ito komplikado. Hindi mo kailangan ng degree sa psychology o kahit special training. Ang kailangan mo lang ay mata na marunong tumingin sa maliliit na detalye at puso na handang mag-reflect hindi lang sa ugali ng iba, kundi pati sa sarili. Kaya kung handa ka ng matutong makita ang tunay na pagkatao ng isang tao, kahit gaano pa siya kagaling magtago, umpisahan na natin. Dahil ang mga susunod na minuto baka hindi lang makapagbago ng pananaw mo sa iba, kundi pati sa sarili mong buhay. Kung gusto mong malaman kung sino talaga sila, obserbahan mo lang ang limang bagay na ito. Simulan na natin. Number 1. Paano ka tratuhin kapag wala kang pwedeng ibalik? Gusto mong malaman ang tunay na pagkatao ng isang tao? Tingnan mo kung paano siya makitungo sa mga taong wala siyang makukuhang kapalit. Sa waiter, sa janitor, sa delivery rider, sa batang nagbebenta ng sampagita sa kalsada, sa matandang pulubi sa bangketa. Ang Stoic philosopher na si Seneca ay may simpleng paalala. Tratuhin mo ang mas mababa sa'yo, gaya ng gusto mong itrato ka ng mas nakakataas. Ito ang isa sa pinakasimple pero pinakamalalim na sukatan ng karakter ng isang tao. Bakit? Kasi kapag wala siyang kailangang patunayan at wala siyang pwedeng makuha, doon lalabas ang totoo niyang asal. Maraming tao ang magalang sa boss, pero bastos sa gwardya. Maraming babae ang sweet sa boyfriend, pero walang pakialam sa waitress. Maraming lalaki ang gentleman sa mga gusto nila, pero suplado sa nanay o sa strangers. Kung tutuusin, wala namang malaking effort ang magpasalamat, ngumiti, o bumati sa isang tao. Pero kapag hindi ito nagagawa ng isang tao sa mga taong wala siyang pakinabang, ibig sabihin may kulang sa kanyang pagkatao. Subukan mong obserbahan yung kaibigan mo, kumusta makitungo sa mga crew ng fast food, Yung jowa mo, magalang ba sa cashier kahit pagod na? Yung kasama mo sa trabaho, marunong bang mag-thank you sa maintenance? Minsan, isang maliit na gesture lang ang kailangan para makita mo kung mapagpakumbaba o arogante ang isang tao. Ang taong may tunay na respeto, hindi lang yan pinapakita sa mga importante sa kanya. Lahat ng tao, tinitingnan niyang may dignidad. Sabi nga sa Stoicism, lahat tayo ay bahagi ng isang hive, isang lipunan. At kung sinasaktan mo ang isang bahagi nito, sinasaktan mo rin ang sarili mo. Halimbawa, may isang lalaki na nakita mong tinulungan ang isang lola na tumawid kahit walang nanonood. O may babae na nagbigay ng pagkain sa batang lansangan kahit walang kamera. Iba yan. Hindi dahil may likes, kundi dahil may laman ng puso. Ang mga ganitong simpleng kilos, kung tuloy-tuloy, ay senyales ng taong may integridad, may empathy, at may paninindigan kahit hindi sikat. Pero sa kabilang banda, kapag ang isang tao ay mainitin ang ulo sa waiter, madamot sa pulubi, o bastos sa mga taong hindi niya kilala, huwag kang magulat kung ganun din ang asal niya sa'yo kapag wala ka ng silbi sa kanya. Iyon ang essence ng Stoic teaching. Ang totoong karakter ay hindi nakikita sa harap ng kamera. Nakikita ito sa likod ng eksena, sa maliliit na kilos na walang premyo. Kaya tanong, ikaw ba, paano ka makitungo sa mga taong walang kayang ibalik sa'yo? At ang mas mahalaga, kaya mo ba ring tratuhin ang sarili mo at ang iba ng may respeto kahit walang nakakakita? Ang tunay na ugali, hindi sinasabi, ipinapakita. Number 2. Reaksyon sa maliliit na inis sa buhay. Alam mong totoo ang ugali ng isang tao? Hindi lang sa mga malalaking pagsubok, kundi sa maliliit na inis ng araw-araw. Traffic, mabagal na wifi, mali ang inabot na order sa fast food. Gaano kabilis siyang uminit ang ulo? Ayon kay Epictetus, isang Stoic philosopher, hindi mahalaga ang nangyari sa'yo, kundi paano ka tumugon dito. Sa madaling salita, hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo ang sarili mo. Kung ang isang tao ay madaling sumigaw sa barista dahil malamig ang kape, murahin ang call center agent dahil hindi maayos ang signal, or mainis agad sa cashier dahil matagal ang pila, anong klaseng karakter ang ipinapakita niya? Kapag maliliit na lang na bagay ay hindi niya kayang kontrolin ang sarili niya, paano pa kaya sa mas malalaking problema? Laging tandaan, ang tunay na ugali ay lumalabas hindi sa plano, kundi sa aberya. Obserbahan mo ang mga tao sa paligid mo. Yung kaibigan mo, anong reaksyon niya kapag biglang nawalan ng signal? Yung partner mo, nakakaya bang ngumiti kahit natagalan ang order niyo sa restaurant? Yung boss mo, marunong pa bang umintindi kapag may maliit na pagkukulang ang staff? Ang taong may emotional control, pinipili ang katahimikan kaysa sa init ng ulo. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil malakas siyang magtimpi. Sa Stoicism, tinuturing ang mga maliliit na inis bilang mini-training ng buhay. Ito ang chance mo na mag-practice ng kalmadong isip, mahinahong kilos, at malalim na pasensya. Kahit sa mga trabaho, halata ang pagkakaiba.
Yung empleyadong marunong huminga muna bago magreklamo, mas maayos makatrabaho. Yung laging iritable kahit simpleng delay lang, siya rin ang madaling mawalan ng respeto. Ito ang Stoic reminder. You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Marcus Aurelius. Ibig sabihin, kapag marunong kang magpigil, hindi ka hina, lumalakas ka. At ang ganda nito, nakakahawa ang pagiging kalmado. Kung ikaw ang unang pipili ng mahinahong reaksyon, maaring pati ang ibang tao sa paligid mo ay mahawa sa iyong disiplina. Kaya't sa susunod na malate ang order mo, o may sumingit sa pila, o biglang umulan sa biyahe mo, huminga ka muna, tanungin mo ang sarili mo, karapat dapat ba itong bagay na ito para masira ang buong araw ko? Kung hindi, then you already passed a Stoic test. Kasi sa totoo lang, ang buhay ay hindi laging maayos. Pero ang sarili mo, pwede mong ayusin araw-araw. At sa bawat pagkakataong pinili mong manahimik sa halip na sumigaw, pinili mong magpatawad sa halip na magalit, at pinili mong ngumiti sa halip na mabadtrip. Yan ang tunay na lakas, Stoic style. Number 3. Paano nila pinapahalagahan ang oras at pangako? Gusto mong malaman kung gaano kaimportante ang isang bagay sa isang tao. Tingnan mo kung paano nila ito binibigyan ng oras. Sa mundo ngayon na sobrang bilis, sobrang busy, at sobrang daming abala, ang oras ang isa sa pinakamahalaga, pero pinakaabusadong bagay. Sabi nga ni Seneca, isang Stoic philosopher, madamot tayo sa pera pero gastador pagdating sa oras. Totoo, di ba? Kapag pera ang pinag-uusapan, ang daming tao ang sobrang maingat. Pero kapag oras, late lagi, walang pakialam kung may hinihintay sila, at laging may dahilan kapag hindi natupad ang pangako nila. Pero ito ang tanong, kung paulit-ulit kang binabalewala sa schedule, hindi ka sinisipot, o laging pinapaasa sa next time, anong sinasabi nito tungkol sa halaga mo sa buhay nila? Simple lang, kung mahalaga ka, gagawan ka ng oras. Kung hindi, gagawan ka ng dahilan. Ang taong may integridad, marunong rumespeto sa oras ng iba. Hindi siya laging late, hindi siya no-show. Kapag may usapan, sinusunod. Kapag may pangako, tinutupad. Hindi dahil takot siya sa kasalanan, kundi dahil pinangangalagaan niya ang tiwala ng ibang tao. Gusto mo ng mabilis ang test para makita kung responsable ang isang tao? Tingnan mo lang kung gaano siya ka-consistent sa mga simpleng bagay. Dumadating ba siya on time? Sinusunod ba niya ang deadlines? Tinatawagan ka ba niya kung may emergency o biglaang pagbabago? Gumagawa ba siya ng paraan para maayos ang na-delay niyang commitment? Kasi kung hindi niya kayang ayusin ang sarili niyang schedule, paano mo siya pagkakatiwalaan sa mas malalaking bagay? Sa Stoicism, ang oras ay hindi lang tungkol sa productivity. Oras ay refleksyon ng disiplina. At ang taong disiplinado sa oras ay madalas disiplinado rin sa emosyon, sa gawain, at sa relasyon.
Ang halaga ng oras ay hindi nasusukat sa dami ng ginagawa, kundi sa kalidad ng ginagawa. Kung ang isang tao ay may oras para sa self-improvement, para sa pamilya, para sa pangako, ibig sabihin may direksyon siya sa buhay. Pero kung laging last minute, laging sablay, at laging busy sa wala naman talagang silbi, baka hindi ka lang niya sinasadyang balewalain. Baka sanay na siyang gawin yon. Kaya't tanungin mo ang sarili mo. Pinapahalagahan mo ba ang oras ng ibang tao? Tinutupad mo ba ang mga pangako mo kahit walang nagre-remind? Marunong ka bang mag-prioritize ng mga bagay na mahalaga? Sa Stoic philosophy, ang oras ay hindi lang limitadong yaman, ito ang mismong buhay mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "You could leave life right now. Let that determine what you do and say and think." Kaya sa bawat minuto na sinasayang mo, isipin mo, ito ba ay paunti sa akin? O dagdag sa kung sino ang gusto kong maging? Ang taong marunong sa oras, marunong sa buhay. Number 4. Ugali kapag walang nanonood. Gaano kahalaga sa iyo ang integridad, lalo na kapag walang nakakakita? Kasi dito talaga nasusukat ang totoong pagkatao ng isang tao. Kapag walang audience, kapag walang camera, kapag walang reward. Sabi nga ni Marcus Aurelius, isang Stoic emperor, ang tunay na pagkatao ay ginagawa mo kahit walang nakatingin. Sa simpleng salita, kung sino ka kapag wala kang kailangang patunayan sa iba, iyon ang tunay mong sarili. Isipin mo ito, may naiwan na wallet sa mesa, walang CCTV, walang ibang tao. Isosoli mo ba o kukunin mo ang laman? Kumain ka sa pantry sa opisina, walang HR, walang supervisor. Aayusin mo ba ang pinagkainan mo o iiwanan mo na lang? May nagkamaling padala sa'yo ng sobrang sukli. Isasauli mo ba o sasabihing swerte lang? Sa Stoicism, integridad ang isa sa pinakamataas na halaga. Hindi ito tungkol sa imahe, kundi sa katotohanan. Dahil kahit pa gaano ka kapogi sa harap ng iba, kung sa likod ng eksena ay madaya, tamad, o bastos ka, lahat ng pakitang tao mo ay walang saysay. Ang taong totoo hindi kailangang bantayan. Gumagalaw siya ng maayos, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa prinsipyo. Ang mga simpleng kilos tulad ng pagsasauli ng gamit na hindi sayo, paglilinis ng pinagkainan kahit hindi mo kalat, pagbigay ng tulong ng hindi ipinagmamalaki. Lahat yan ay hindi glamorous, walang award, walang likes. Pero doon mo makikita kung sino ang may disiplina, may malasakit, at may tunay na dangal. Sa Stoic philosophy, tinuturing ang bawat private action bilang pundasyon ng karakter. Kung puro show lang ang kabutihan mo, hindi ito ugat, kundi maskara.
Tandaan, hindi mo kailangang i-post ang bawat mabuting gawain para masabing mabuti kang tao. Dahil ang kabutihan, kapag totoo, hindi kailangan ng palakpakan. At kapag consistent kang gumagawa ng tama, kahit walang nakakakita, dumadagdag ka sa mundong may respeto at tiwala. Kabaligtaran naman nito ang mga taong okay lang yan, wala namang nakakita. Ito ang klaseng pag-iisip na unti-unting sumisira sa sarili nilang pagkatao, kasi sa bawat pagkakataong pinili nilang mandaya o pabayaan ang tama, masasanay silang gawing normal ang mali. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, anong ginagawa mo kapag walang nakakakita? Naglilinis ka ba ng kalat na hindi mo naman gawa? Tinutupad mo ba ang salita mo kahit hindi ka na kinukulit? Kung oo, saludo sa'yo. Kasi yan ang tunay na stoic sa puso, hindi lang sa salita. Ugali sa likod ng kamera, desisyon sa gitna ng katahimikan, disiplina kahit walang papuri. Yan ang sukatan ng tunay na pagkatao. Number 5, paano gumamit ng kapangyarihan o impluensya? Ang kapangyarihan, hindi lang yan tungkol sa pagiging boss, politiko o sikat. Minsan, nasa simpleng anyo ito, pagiging team leader, pagiging kuya o ate sa bahay, o kahit simpleng influencer sa social media. Kaya ang tanong, kapag may hawak kang impluensya, paano mo ito ginagamit? Para ba sa sarili mong kapakanan o para sa kabutihan ng lahat? Sabi ni Seneca, isa sa mga haligi ng Stoicism, ang dakilang tao ay marunong makitungo sa kapwa, mataas man o mababa. Sa madaling salita, ang tunay na leader o taong may kapangyarihan ay hindi nananakot, naglilingkod, hindi naninira, nagpapalakas ng iba. Isipin mo ito, sa trabaho, may bagong empleyado. Ang isang insecure na boss, sisigawan siya para ipakitang, ako ang bida. Pero ang isang tunay na leader, tuturuan siya ng maayos, pasensyoso, at may respeto. Sa relasyon, ikaw ang laging nasusunod. Ginagamit mo ba ang power mo para kontrolin ang partner mo? O ginagamit mo ito para mas maging maunawain, mas mapagbigay, mas mapagkumbaba? Kahit sa maliliit na bagay, lumalabas kung paano ka humawak ng kapangyarihan. Halimbawa, may alam kang sekreto tungkol sa kaibigan mo. Gagamitin mo ba ito para saktan siya kapag nag-away kayo? O pananatilihin mong tahimik bilang respeto? Ikaw ang pinaka-popular sa barkada. Binubuli mo ba yung mga tahimik? O sinasama mo sila para lahat ay belong? Ang Stoicism ay nagtuturo na ang kapangyarihan ay hindi lisensya para umabuso, kundi oportunidad para maging patas, makatao at responsable. Ang taong marunong gumamit ng impluensya sa tamang paraan ay marunong makinig, Marunong umamin ng pagkakamali. Marunong pumili ng makataong desisyon kahit mahirap. Kasi alam niya, ang totoong leader, inuuna ang tama, hindi ang pride. Kabaliktaran nito, ang taong ginagamit ang power para magyabang, manlamang o manahimik ng iba, ay taong hindi pa master ng sarili. At ayon sa Stoicism, walang tunay na malaya, kundi yung taong marunong kontrolin ang sarili. Kung gusto mong malaman ang maturity ng isang tao, ibigay mo sa kanya ang kapangyarihan at tingnan kung paano niya ito dadalhin. At higit sa lahat, itanong mo rin sa sarili mo, kapag ako ba ang may hawak ng power, ginagawa ko ba ang tama kahit walang kapalit? Ang tunay na Stoic ay hindi naghahari-harian. Naglilingkod siya, nagpapakumbaba, at nagbibigay daan sa iba. Dahil sa dulo, hindi kung gaano kalaki ang kapangyarihan mo ang mahalaga, kundi kung paano mo ito ginamit. Power na may puso, impluwensyang may integridad. Yan ang sukatan ng tunay na karakter, Stoic style. Paano ito gamitin? Pagsukat sa ugali ng iba. Gusto mong malaman kung sino talaga ang isang tao. Hindi mo kailangang maghintay ng malaking eksena o drama sa buhay. Ang susi? Obserbahan ang maliliit na kilos, paulit-ulit, araw-araw. Karamihan sa atin ay natutukso tingnan lang ang mga big gestures. Yung mga taong nagbibigay ng donasyon sa harap ng kamera, yung laging may pa-motivation online, o yung sobrang bait sa harap ng marami. Pero ayon sa Stoicism, hindi ito sapat. Ang tunay na sukatan ng pagkatao ay nasa consistent patterns. Mga simpleng bagay, mga totoong kilos, at hindi yung best foot forward. Tingnan mo ang mga taong nasa paligid mo. Yung kaibigan mong laging maagang dumadating, hindi mo na kailangang paalalahanan. Ibig sabihin, may respeto siya sa oras, sa'yo at sa sarili niya. Yung office mate na hindi naghahanap ng credit pero consistent sa trabaho. Hindi siya nagbubuhat ng sariling bangko. Ginagawa niya ang tama kahit walang nakakakita. Yung simpleng tindera na laging magalang kahit inaabuso na ng ilang customer. May dignidad siya, hindi nabibili ang ugali. Sa social settings, pansinin kung paano sila makitungo sa waiter, guard, janitor. Yan ang tunay na litmus test ng kanilang ugali. Sa trabaho, tingnan kung paano nila tinatrato ang team. Nagpapakumbaba ba sila kahit may posisyon? O puro yabang at utos lang ang alam? Pati sa mga simpleng moments tulad ng traffic, matagal na pila, o pagka-late ng order, ano ang reaksyon nila? Kalma ba sila? Or toxic agad ang energy nila? Mahalaga rin tingnan kung paano sila humahawak ng kapangyarihan. Kapag sila ang nasusunod, ginagamit ba nila ito para umangat ang iba? O para mang-apak? Tandaan, hindi lang kung ano ang ginagawa nila, kundi kung paulit-ulit ba nila itong ginagawa, kasi kahit sino, kayang magpakabait isang araw. Pero ang taong tunay na may mabuting puso, hindi nababago ang asal depende sa audience. Kaya't kung gusto mong kilalanin ang isang tao, huwag mong tingnan ang pinopost niya.
Tingnan mo kung paano siya kumilos kapag hindi siya pinapansin. Walang perfect na tao, oo, pero may mga taong consistent sa values, kahit mahirap. At may mga taong paiba-iba ang ugali, depende kung may makukuha sila. Kaya bago ka magtiwala, bago ka mag-invest ng oras, emosyon o tiwala, obserbahan mo muna, tahimik, tapat, totoo. Dahil ang pagkatao ay hindi nasusukat sa mga pangako, kundi sa pattern. At sabi nga sa Stoicism, don't explain your philosophy, embody it. Makikita mo naman kung sino ang talagang may prinsipyo, hindi sa sinasabi niya, kundi sa paulit-ulit niyang ginagawa. Paano ito gamitin? Self-reflection at personal growth. Ang mga natutunan mo mula sa Stoic principles na ito, hindi lang para husgahan ang ibang tao. Ang totoo, mas epektibo ito kapag ginamit mo para ayusin ang sarili mong pagkatao. Kasi sa dulo ng araw, hindi mo naman kontrolado ang ugali ng iba. Pero may buong kapangyarihan ka sa sarili mong asal, reaksyon at desisyon. Kaya bago mo itanong, totoo ba siya? Mas mahalagang itanong mo muna, ganito rin ba ako sa iba? Tinutupad ko ba ang mga pangako ko? Marunong ba akong magpasalamat sa mga taong hindi ko kilala? Kalma ba ako kapag may aberya? Ginagawa ko ba ang tama kahit walang nakakakita? At kapag ako ang may kapangyarihan, ginagamit ko ba ito para tumulong, hindi man lamang? Ang Stoic reminder, kung gusto mong magbago, maging handa kang matawag na hangal. Ibig sabihin, kailangan mong tanggapin na minsan, mali ka rin. At kung seryoso kang lumago bilang tao, kailangan mong iwanan ang dating ikaw, kahit pagtawanan ka pa ng iba, kahit sabihin nilang nagbago ka. Ang self-reflection ay hindi madali. Nakakahiya minsan kapag nare-realize mong naging bastos ka pala, o naging pabaya ka sa mga taong mahal mo, o masyado kang nag-focus sa sarili mong emosyon. Pero huwag kang matakot, dahil ang pagtanggap sa kahinaan ay unang hakbang sa tunay na lakas. Araw-araw may pagkakataon kang i-practice ang Stoic values sa pagtrato mo sa mga hindi mo kilala, sa reaction mo sa maliliit na stress, sa paggamit mo ng oras, sa integridad mo kahit walang nakatingin, at sa paggamit mo ng influence sa tamang paraan. Hindi mo kailangang maging perfect. Ang mahalaga, may effort ka araw-araw para gumaling. Ang pagiging stoic sa modernong panahon ay hindi pagiging malamig o walang puso. Ito ay pagiging disiplinado sa isip, bukas sa puso, at matatag sa prinsipyo. Hindi mo kailangan i-post lahat ng good deeds mo. Hindi mo kailangang i-please ang lahat ng tao. Ang kailangan mo lang ay genuine na pagnanais na maging mas mabuting tao kaysa kahapon. So simula ngayon, gamitin mo ang mga natutunan mo hindi bilang salamin para pintasan ang iba, kundi bilang salamin para makita ang sarili mong growth areas. At habang inaayos mo ang sarili mo, mas makikita mo rin kung sino talaga ang karapat-dapat sa tiwala, respeto, at espasyo sa buhay mo. Dahil sa dulo, ang pinakamagandang pagbabago ay yung nagsisimula sa loob.
Tahimik, tapat, totoo. Yan ang daan ng modernong Stoic. Leadership at personal relationships. Ang leadership at personal relationships, dalawang aspeto ng buhay na madalas hindi natin pinag-uugnay. Pero sa Stoic philosophy, pareho silang may iisang ugat, character. Ang mabuting leader, hindi yan nakukuha sa posisyon o titulo. Hindi dahil siya ang pinakamaingay, pinakamatapang, o laging nasusunod. Ang tunay na leader ay marunong makinig, marunong magpakumbaba, at marunong tumanggap ng pagkakamali. Isipin mo ang isang boss na laging galit, laging naninisi, at laging gusto siya ang bida. Nakakatakot, oo, pero nakaka-inspire ba? Hindi. Ngunit ang isang leader na marunong makinig sa opinyon ng iba, binibigyan ng credit ang team at umaamin kapag siya ang nagkamali, yan ang leader na sinusundan ng may respeto, hindi takot. Sabi nga sa Stoicism, ang tunay na kapangyarihan ay hindi ang mag-utos, kundi ang gumabay. Ganun din sa personal relationships. Hindi mo kailangang maging perpektong partner, anak o kaibigan. Pero kung kaya mong maging consistent, honest at present, malayo na agad ang mararating ng relasyon mo. Consistent ba ang oras at effort mo sa mahal mo sa buhay? Honest ka ba kahit hindi komportable ang totoo? Marunong ka bang rumespeto, hindi lang sa physical time nila, kundi sa emosyon nilang hindi laging sinasabi? Ang problema ng marami, magaling lang sila kapag good times. Pero kapag may conflict na, kapag may delay, kapag may hindi pagkakaintindihan, biglang nag-iiba ang ugali. Ang Stoic mindset ay nagtuturo ng emotional control at malalim na respeto. Hindi mo hinahayaan na masira ang isang relasyon dahil lang sa bugso ng damdamin. Hindi mo ginagamit ang kahinaan ng ibang tao bilang sandata. At kung ikaw ang mas may kapangyarihan, mas may responsibilidad ka dapat na alagaan ang dynamics ng relasyon. Leadership in a relationship means pinakikinggan mo kahit hindi ka agree, marunong kang humingi ng tawad, marunong kang tumanggap ng hindi ngayon o kailangan ko ng space. At higit sa lahat, hindi mo pinipilit ang sarili mo kung hindi ito makakabuti sa inyo pareho. Kung sa trabaho, ang sukatan ng leader ay ang respeto ng team. Sa relasyon naman, ang sukatan ay tiwala at kapanatagan ng taong mahal mo. Hindi lang ito tungkol sa romantic gestures. Minsan, ang pinakaimportanteng sign ng pagmamahal ay ang pagiging present, consistent, at maaasahan. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, leader ba ako na may disiplina at malasakit? Partner ba ako na marunong makinig at rumespeto? Tao ba ako na pinipiling gawin ang tama kahit hindi ako ang bida? Ang totoong Stoic, leader man o karelasyon ay hindi naghahanap ng spotlight, kundi gumagawa ng liwanag para sa iba. Tahimik, matatag, totoo. Yan ang leader, yan ang partner, at yan ang Stoic.
Paano turuan ang next generation? Kung may gusto kang iwan sa mundo na mas malaki pa sa sarili mo, iturong mabuti ang susunod na henerasyon. Hindi sapat ang sermon, hindi sapat ang paulit-ulit na paalala. Ang tunay na aral, natutunan hindi sa sinasabi, kundi sa ipinapakita. Sa Stoicism, ang pagiging example ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang lecture. Kung gusto mong turuan ang anak